Kuya Edu, pangalawang birthday na itong naat natin na natin.
Kaya nga eh, baka may pangatlo pa yan ha.
<laughs>
<laughs>
Kung meron kang isang magandang alaala na natatanda mo simula nang nakilala mo si Rheina, ano eksena yan? Maganda to.
Eksena. Ang ganda ng tanong mo pa sa ang pina, pinaka di ko makakalimutan talaga yung nasa papunta kaming Naga.
Di ba? Yun.
Doon nagsimula yung talagang Edrhein.
Papuntang Naga. Edrhein doon nagsimula.
Doon nagsimula yung pinaka nag-boom talaga yun yung ano, yung natutulog ako tapos hinawakan niya yung kamay ko.
Natutulog.
<laughs> Nang hindi ko alam.
Hindi, hindi mo alam.
<laughs> Tapos sa video yun ni Kalingap Rab, tawan-tawa kami doon lahat ni Ian.
Ta-
Yun talaga pinaka yung, oh, yun ang pinaka-memorable doon talaga na.
So, hindi inaasahan, hindi inaasahan. Wow. Wow.
Kahit sa ano, marami yung video. Sobrang ano, nakakatawa talaga. Sobrang innocent ni Rheina. At napaka, napakabait.
Tsaka part, part na yun ng buhay mo, ano?
Oo naman.
Yung, ang daming episodes yun eh.
Malaking part na si Rheina sa memory. Sobrang daming memories.
Parang ninety plus episodes yun.
ninety plus. So, go, ano pa nga, dire-diretso pa.
So, part-part na siya ng sayo din.
Sa second channel nga lang.
Tsaka hanggang ngayon, di pa rin natatapos yung lakas ni Rheina, no?
Hmm, hindi pa tapos. Hindi pa.
Lakas, lakas.
Hmm, yan ang pinaka, ano eh, isa sa pinaka bumuhat ng channel din ni Kalingap.
Yeah. At hindi rin natatapos, pati ikaw kanina may tinanggap ka din.
<laughs> Ay, oo naman.
<laughs>
Grabe na naambunan pa. Thank you po.
Yeah, sa, sa mga nagmamahal po kay Rheina at kay Kuya Eds.
Thank you sa lahat.